Magandang umaga na naman po sa inyo mga kaibigan. Ayan po, oh. Nanguha po ako ng bulaklak ng Blue Ternate. Yan po ang Blue Ternate. Isa po ito sa iniinom ko para po gumaling na yung ating kanser sa katawan. At ako po ay nakapanood mag-asawa na may kanser at isa po ito sa kanilang ininom. At ang patotoo nga po nila, sa YouTube ko po yun napanood eh, na malaki po ang naitulong sa kanilang karamdaman ng Blue Ternate. At ngayon po ay magaling na sila. At nung napanood ko naman po at nung nalaman ko rin sa mga kaibigan na umiinom din ng Blue Ternate ay maganda po pala ito. Hindi lamang sa kanser, kundi napakaganda po nitong Blue Ternate mga kaibigan sa mga hindi po nakakatulog ng maayos. Magaling po ito maggawa ng tulog sa ating katawan. Itong Blue Ternate po ay galing po ito ng Palawan. Pinadala po ito sa akin ng aking followers sa aking YouTube, ay hindi, Facebook account. Tapos, itinanim ko po dito sa amin, doon po sa aking garden dati sa bubong. Tapos, binigyan ko rin po ang aking mga kapitbahay. At dito po sa plant box ni ma'am ay pinayagan din po ako nga magtanim. Alam niyo po ba, ang dami na pong nakabenepisyo nito. Ang karamihan po ng aking mga kapitbahay ay umiinom po nito at ang sarap-sarap na daw po ng kanilang tulog. Ako naman po, maliban sa masarap po ang tulog ay para naman po sa aking cancer. Si mister naman ay para naman ito sa kanyang diabetic o diabetes. Yan. Yan mga kaibigan ang kwento ng Blue Ternate na ito mula pa sa Palawan, napunta dito sa Calamba. Ayan. At marami pong bulaklak. Kapag bagong tanim po ay malalaki po ang bulaklak, pero kapag habang tumatagal, nagiging maliliit na rin po yung bulaklak. Meron din po akong itinanim dito sa aking harapan. Ayan o mga kaibigan o. Yan. Bago pa lang ito kaya medyo malalaki pa. Kaya lang kakaunti pa lang po yung kanyang bulaklak. Ayan, kuhanin na natin. Ayan po.
Para po ito ngayong umaga at mamayang gabi. Umiinom din po ako ng malunggay at malaking tulong din po yan sa aking katawan na may cancer. Ito naman po ang bulaklak na ito. Hindi ko po alam na hindi ko na maalala kung ano ang pangalan nito. Pero ginugol ko po ito at ang sabi po doon ay napakaganda rin daw po ito na tsaa. Ayan, ilaga ang dahon at inumin. Pero hindi ko pa po sinubukan. Dito po muna ako sa blue ternate. Tapos mga kaibigan, nung simula po ng aking cancer, ito po ang ininom ko, oh. Serpintina. Ayan. May serpintina po ako. Hindi po pwedeng walang serpintina dito sa aking munting garden dahil ang serpintina po ay napakabisa po yan. Maganda rin po yan. Tapos ito naman po yung guyabano. Ayan, nagtanim din po ako ng guyabano kasi nanghihingi lang po ako kay Ma'am Dean ng guyabano. Sana ay lumago po ito. At isa rin po yan sa nilalaga ko para po sa aking cancer sa katawan. Yan po yung mga dahon-dahon na mapapakinabangan po talaga natin na hindi na po tayo bibili. Di po ba? May guyabano. Tapos, mga kaibigan, may tanim din po akong malunggay dito sa aming plant box. Pero konti pa lang ang dahon. Dito po sa plant box ng aking anak, yan. Yan po ang mga malunggay. Talaga pong araw-araw ay umiinom din po ako ng malunggay. Sobrang ganda po ang malunggay sa katawan. Punong-puno po yan ng ano, punong-puno po ng benepisyo ang dahon ng malunggay. Kaya kailangan din pong uminom o maglaga. Ako po'y ginagawa ko po yan ng malunggay tea. Ayan o, ang mga puno ang lalaki na. Tinanim ko po yan. Tapos, meron din po akong mulberry. Meron din po nagsabi sa akin na maganda pong tsaa ang dahon ng mulberry. Ayan. At trinay ko rin pong maglaga. Ay masarap din po ang lasa. Ayan po oh. Pero ito pong ano, blue ternate, ito na po ang pinakamabilis na proseso. Kasi ilagay lang po ito sa mainit na tubig o di okay na. Tapos ang blue ternate po ay pwede po itong ilagay sa ulam, sa kanin. Kaya po blue rice ang kanin. Tapos yung mga ulam ay blue rin ang tawag dito ang sabaw. Para po makapagbenepisyo din ang pamilya. Ang ganda-ganda pong tignan ng kanin na blue.
At maganda po itong blue ternate. So, yun mga kaibigan, yun lang po ang aking nais na ipakita sa inyo ngayong umaga kung anong mga dahon ang aking nilalaga at iniinom para po sa aking cancer. At purihin po ang Panginoon. Tayo po ay ngayong September 25, 6 years na pong buhay kahit may cancer. Ano po, dahil po yan lahat sa kahabagan, sa awa at himala, tulong ng ating Panginoon. Kaya sa Diyos lang po tayo talaga umasa, hindi po sa ating mga sarili at sa kung ano pa man. Siyempre po, kailangan pa rin natin gamitin yung mga proseso ng Panginoon, gaya po ng mga medisina, gaya po ng mga doktor, pa-check up din po tayo, ayan, para maagapan po ng maaga kapag meron na pong nagsisimulang sakit sa ating mga pisikal na katawan. Kaya mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Isa pong pinagpalang araw sa inyong lahat. Purihin po ang Diyos sa buhay nating lahat. Amen.